At dahil nga nanakit yung katawan ko nung pagkakaligo ko nung isang araw doon sa tapat ng accommodation ko, eh naisipan ko namang maligo dito naman sa may tapat ng aming restaurant. Eh kahit saan naman daw dito eh pwedeng maligo. Kaya naman dito ko sinubukan sa harap ng aming restaurant nga. <laughs> Kaya ito, langoy itik na naman tayo. <laughs>
Ayun sila. Party man. Ayan sila. Mga nagti-TikTok. Oh. Siyempre, maliligo pa ulit tayo. Ayun sila. Make it TikTok. Oh. Ligo tayo dyan. Liligo pa ulit tayo. Para sulit. <laughs>
How are you? Oh, nice.
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Okay?
It's okay, it's okay.
Oh. Yeah. Just you? Yeah, just me.
Have a good trip.
Yeah.
Kababait nga ng mga tao rito eh. Nailang nga sila at nagbibideo ko eh. Sila pa ang naiilang, hindi ako. <laughs> Kaya naman sinulit na natin nang naligo ulit ako ng naligo. At naglangoy-langoy itik na naman tayo <laughs> para mawala yung ating sakit ng katawan. At dahil nga medyo nahapon na at nagabi na, kaya hininto ko na. Dahil ako nga eh maglalakad lang pauwi ng aming bahay. Ako lang pala. <laughs> So hanggang dito na lang ang ating munting vlog. Love you all. Mama Chup Chup. Alright.